Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-usapan natin kung bakit nasira itong gulong ko. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Nasira ko yung gulong ko, nakakainis.
Ay, tanga mo! Ha?
Paano ko siya nasira? So, ito, panoorin niyo to. Diyan ko siya nasira. Pinilit ko siyang isalpak sa rim. Doon din ako nagkamali kasi sa sobrang excited kong mabuo itong Manitou, pagkadating na pagkadating, sinalpak ko agad. Wala na akong ginawa. So, nung pinilit ko yung gulong na isalpak sa rim, doon naman nasira yung treads ng gulong. So, meron na akong video na yung tungkol sa TPI, treads per inch. Sa gulong kasi natin, merong treads yan sa loob. Kumbaga parang merong tela. Yung parang tela na yon, yun yung nag-hold sa shape ng gulong. Kumbaga yun yung parang skeleton ng goma eh. At pag napunit yung tread, ganyan yung mangyayari. Magkakaroon siya ng wobble. E paano maiwasan yung pag-wobble o pagkasira ng tread ng gulong? So, bibigyan ko kayo ng tatlong tips.
Before we get to number 1, my name is Chills and I hope you're enjoying the video so far.
So, tip number 1, ibilad mo sa arawan, sa tirikan. Yung talagang tirik na tirik yung araw, yung tanghaling tapat. So, balibaliktarin mo lang yung gulong hanggang uminit siya. Habang mainit-init pa yung gulong, yung medyo mapaso-paso ka ng konti, saka mo siya isalpak sa rim. Mas madali yun. Pag nainitan kasi yung goma, nag-e-expand yan eh, lumalambot. Mas nagiging flexible siya. Kaya mas madali mo na siyang maipasok. May pagkasikip pa rin siya, pero mas manageable na siya. Hindi na yung parang mapuputol na yung tire lever.
Number 2.
Ito yung ginawa ko dito sa likod, saka dun sa 3.0 na gulong. Pinahiran ko, binabad ko sa Magic Gatas. So si Magic Gatas, sumusuot yan. Sinisipsip ng goma yung Magic Gatas. Ang nangyayari kasi, si Magic Gatas, parang moisturizer yun. Parang lotion sa balat natin.
So kahit dry yung gulong, pag pinahiran mo ng Magic Gatas, malambot na yung gulong mo. Parang sobrang flexible na siya. Tapos hintayin mo lang mga ilang araw, 2 to 3 days yun eh, bago mag-cure. Mas magiging smooth, mas magiging madali yung pagsalpak mo ng gulong. May konting struggle, pero manageable.
Number 3.
Pangatlong tip, bubuhusan mo siya o ibababad mo siya sa mainit na tubig. Siyempre, kung babasain mo rin naman, edi linisin mo na yung gulong. Babasain mo siya, linisan mo, sabunin mo, kuskusin mo para matanggal yung mga dumi. Tapos, huwag mo nang banlawan ng malamig na tubig. Ang ipangbanlaw mo, yung medyo mainit na tubig. Hindi mo naman kailangan buhusan ito ng kumukulong tubig. Basta mainit lang yung tubig, kahit mga 70 degrees lang yung tubig eh. Pakulo pa lang yung tubig, huwag yung kumukulo. Mas maigi niyan kung ilalagay mo yung gulong sa batya para nakababad talaga siya. Tapos hanguin mo na yung gulong habang mainit-init ng konti. Gagawin mo lang yung tip number 3 kung walang araw. Ayan, katulad nito, makulimlim. So yun lang yun guys, yun yung tatlo kong tip para ma-prevent o maiwasan nyo yung ganyan, yung pagka-wobble. So yung pagka-wobble na to guys, wala na tayong magagawa dyan. Walang fix dyan. So internally damaged na yung gulong. Yung ganitong gulong, safe ba? Hindi siya safe sa high speed. Yung tamang takbo ka lang, okay yun. Walang problema dun. Pero kung ikaw yung remate boys, mahilig kang magremate, mahilig kang manghamon sa daan, hindi pwede. Baka ikaw pa hamunin ni San Pedro. So kung ganito yung gulong mo, merong wobble pero wala ka pang budget, okay lang na i-ride mo yan. Isa pang tip ko sa inyo guys, kung ganun na nga yung gulong nyo, damage na. Lambutan nyo lang yung PSI, huwag nyong tigasan para malesen yung wobble ng gulong. Okay, so yun guys ang dahilan kung bakit nasira itong gulong na to. Kung nakatulong itong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.